Hanap ka.
May white jersey pa?
Ayun kasi nanalo white eh.
Oo nga eh. Wala ba?
Carlo! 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 Nanonood ka ng Gilas?
Oo naman.
Sino sa tingin mo ang player na pinakasayang ang talent sa Gilas?
Sayang ang talent.
I need to see 10 players only inside the court.
Na hindi napapasok.
Rhenz Abando.
Bakit?
Napakalakas ni Rhenz Abando. Depensa, 3 points, rebound. Kumbaga playmaking, lahat all around siya eh. Pero kulang yung playing hours.
Kay Rhenz Abando ka nangihinayang.
Rhenz Abando. Sayang.
Thank you, thank you. Ah, yung pinakamalaking talo!
Ano na?
Pinakamalaking talo, pinakamalaking talo.
Ano pinakamalaking talo?
May tanong ako sa'yo.
Oh.
Nanonood ka ng Gilas?
Yes, syempre.
Sa lahat ng players ng Gilas, sino sa tingin mo ang sayang ang talent sa court?
Arnold Clavio.
Arnold!
Cut, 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 cut.
Uy! Hindi yun!
Actually, lahat naman sila nagamit.
Oh.
'Di ba? Yung playing time lang naman ang wala. Kasi mahirap eh. Kasi lahat sila, alam mo ang kulang sa kanila? Bonding. Kasi saglit lang sila nagsama, saglit lang na training.
Tama.
Sinabi ni LA Tenorio yan. Kung more on training pa sila, marami pa silang, kumbaga yung chemistry ba?
Oo.
Yun yung sinasabi ni LA, that team, mas matagal silang nagkaroon ng chemistry. So tingin ko, chemistry daw yung
Kasi napaka-importante sa basketball na kilala nyo isa't isa yung laro.
Oh, chemistry. Ayun, ay base lang sa nakita ko status ni LA. So wala akong nakita. Lahat naman sila nagamit din.
Let's go! Thank you, Jay!
Bakit sinusundan mo ako?
May tatanong ako sa'yo.
Ano tatanong mo?
Nanonood ka ng Gilas?
Oo.
Siyempre.
Oo.
Sa tingin mo, sino sa mga players ang nanghihinayang ka sa talent? Ikaw lang ha, sa sarili mo lang. Opinion sa talent ng isang player ng Gilas.
Rhenz Abando.
Bakit?
Malaki yung potential kasi bata pa, tapos kitang-kita sa laro nung pinasok siya last minute na napakasipag, ang ganda ng depensa. Kung napaaga-aga yung pagpasok ng bata, nag-init, siguro magkakaroon ng panibagong transition kasi baka makasabay si Rhenz Abando sa gagawing play ni Jordan Clarkson. Kasi si Clarkson, di ba point guard?
Oo.
Si Rhenz Abando pwedeng mag-point guard, pwedeng umalalay para kay Clarkson. So yun lang nakikita ko.
So dalawa silang magiging point guard, di ba?
Magkakaroon ng blending.
Oo.
Kasi ma-adapt na nila Junmar, nila Japeth kung sino may papasok na sentro doon.
Yes.
Magkakaroon ng blending kung sakali lang. Ha? Tingin lang.
Kumbaga, dalawa yung gagawa ng play sa kanila sa court, di ba?
Dalawa, halinhinan. Kung si Clarkson na double team, si Abando ang kakana.
Pwede si Abando.
Kung si Abando ang dinouble team, magkakaroon ng play kay Clarkson.
So, para kay General Rhenz Abando. Let's go, thank you. Moto Vlog.
Yes, the announcer of the day.
<laughs> Jawo, nanonood ka ng Gilas?
Yes, of course.
Sino sa tingin mo sa mga player ng Gilas at hihinayang ka sa talent?
Abando na inabandonado.
<laughs> Bakit?
Sayang, di na nagamit yung last ano eh, last buong ano eh, buong game eh, di ba? Last 3 minutes lang ata siya.
Oo.
Anong skills ang pinaka-paborito mo kay Abando? Anong skills ni Abando?
Hustle play. Hustle play niya, yung defense.
Hustle play. So para sa'yo, Abando.
Yes.
Boss! Hammerman!
Gusto ko maging icon. Ano yan?
Boss, di ba nanonood ka ng Gilas? Sino sa tingin mo ang nanghihinayang ka sa skills ng player sa loob ng court?
Si Clarkson.
Bakit?
Hindi mailabas yung potensyal ni Clarkson pagdating sa mga perimeter.
Dahil
Ewan ko, hindi siya mabigyan doon. Marunong si Clarkson sa perimeter eh.
lahat pwede niyang gawin eh, no?
Yes. Pang 3 points, pang perimeter, pang salaksak.
Lahat.
Yung perimeter yung gusto kong ma-boost.
Kasi, boss, siguro na double team siya.
Pwede. Pwedeng mangyari yon.
Wala siyang
Pero dapat bago siya i-double team, may naka-alalay.
guys sa kanya.
Yun yung kailangan.
So, Boss Hammerman, Clarkson.
Coach, Hammerman, Gilas.
Let's go.
Let's go.
<laughs>